Pababa. Kakargahin ko.
Karga mo, karga mo. Wow.
I love you.
Tawa naman. Kel, Kel, ayos ba? Ayos ba?
Acting?
Ayos ba acting natin? Ha? Ayos, ayos, ayos. Karga, karga nga. Karga nga daw, karga. Karga nga daw. Ah, ayos ba? Ayos ba? Ayos ba ang acting natin? <laughs> Ayos ba acting? Kel. Ayos?
Nag-aaral na po ako. Huli, pero di kulong. Nagse-cellphone ka, ha? Oh. Tutulog yan. Pag nakarinig ng cellphone,
Ibababa mo cellphone. Oh.
<laughs> Huli! Huli, nakikichismis ka dun sa cellphone, ha? Ano yon?
Huwag kang bibitiw pag may dilubyong haharapin. Halika na, halika na. Sundan mo lamang ang aking hakbang papalayo sa ating naumpisa.
Want you to name it, I do. Want you to make it yours.
Hi guys! Ito na nga ang salbabida ng aming babyboy. So ayan, first time niya mag-swimming. So in-order namin siya ng ganito. O, diba? Safe ang baby niyo. Pa-underwear style siya. So ayan, dito ko yan nabili sa Yellow Basket ko. Check out nyo na guys. So ayan, na happy na si baby. Medyo nabigla lang siya sa tubig.
Hi everyone! Good morning! I'm awake. So, I'm playing, playing. Oh, gisingin mo ang Teta Mel. Oops. Kuha ko po ang aking daddy. Hindi ko po abot. <laughs> Hi guys. Yan po ang aming babyboy. Napagod po siya. Ang dami ba naman niyang inaral na agad? Pag ako ba naman ang teacher, kailangan lahat yan, may matutunan ka dyan. So, ayan. Nakatulog, pahinga daw muna siya. Mamaya ulit kami mag-aaral. Iipon muna ulit siya ng lakas. Aral yan. Everyday yan, aaral. Tapos, sa sunod, may storybook na yan.